Ah, ito. Naglalakad. <laughs> Pauwi na tayo, kasaka. Galing tayo ron. Eh, medyo malayo rin kasi yung nilalakad. Eh, dito naman kasi, oh, pwede rito. Baka pa eh, oh. Malalim pa yung tubig. Dito malalim din, oh. Kaya hindi pa pwede. Ayan, yung lalakad ko. Ayan yung sasakyan ko. Malapit na ako. <clears throat> Kapagod. <laughs> Kapagod din maglakad. Kalayo. Tsaka mainit eh. Opo, oh, mainit. So yun, dati kong dinadaanan. Ngayon eh, hindi na pwedeng daanan to. Binakura na yung daan eh. May, may bak. Oh, ayaw na magpadaan dito. Kaya yung mga makina namin doon, doon na umiikot sa kabila. Dito ayaw na magpadaan, oh. Meron ng barbed wire eh. Mababatas na tayo dito. Yan, oh. Yan, oh, may bakod na. Yan. Oh. Binakuran. Kaya dito ako bumapagta sa gilid. Oh. Kaya, oh sige. Yan, nandiyan na yung sasakyan ko. Medyo mag-susundo uh, pa tayo ng ano, susundo pa tayo ng apo sa school. Sige po. At ciao muna. Ciao.